Naninilaw ang tubig na lumalabas sa gripo ng ilang customer ng Maynilad sa Metro Manila at Cavite. Pangamba ng ilan, baka delikado na yan sa kalusugan. May tiniyak naman ang Maynilad. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Kulay dilaw po ang nilalabas ng tubig. Makalawang. Grabe ang kalawang, oh.
Manilaw-nilaw na tubig na animoy may kalawang. Yan ang bumungad kay Robert ng Malabon nang buksan niya ang kanilang gripo kahapon.
Yan po yung tubig ngayon na nilalabas ng gripo ng Maynilad. Oh, ang dumi.
Bakit anya ang dumi ng tubig?
Kalawang.
Yan din ang pinagtataka ng mga taga-Quiapo, Maynila. At hanggang kaninang umaga, medyo madilaw pa rin ang tubig sa Tondo. Panay reklamo tuloy ang ilang residente buhat kahapon.
Madilaw na madilaw, parang ihi. Maghapon wala akong nakuhang inumin. Wala, yung natitira kong isang galon na lang, tinipid ko na lang yun.
May iba namang takot sa epekto ng tubig.
Duda pa kami kasi kaya hindi ko pa mapainom. Eh, malaking perwisyo po kasi unang-una nagtae yung bali tatlong apo ko, yung pa, eh, baka lalong lahat na kami rito eh magkasakit na.
Bukod sa Malabon at Maynila, nanilaw din ang tubig sa Caloocan, Pasay, Valenzuela at Cavite. Paliwanag ng Maynilad, hindi kalawang ang sanhi ng paninilaw ng tubig. Dulot daw yan ng mineral na manganese. Kinukumpuni kasi ang Angat Hydroelectric Power Plant. Kaya sa mas malalim na bahagi muna ng Angat Dam kumukuha ng tubig, kung saan mataas ang level ng manganese.
Pag mas malalim, syempre mas maraming deposit yon ng mga minerals dun sa dam. Part ng proseso namin ay nagdo-dose kami ng tinatawag na chlorine. Ito yung disinfectant para masigurong napapatay yung mga bacteria dun sa ating tubig. And itong chlorine kasi, pag nag-mix or nag-react dun sa certain level ng manganese sa tubig, yun yung nag-start mag-discolor.
Pangamba ng ilang residente, baka naman delikado sa kalusugan ang dilaw na tubig. Giit ng Maynilad, wala naman dapat banta sa kalusugan itong madilaw na tubig, lalo't pasok pa rin ang kalidad nito sa Philippine National Standards for Drinking Water. Pero para makasiguro at lalo na kung hindi komportable naman ang mga consumers, pwedeng limitahan na lang ang gamit nito sa pag-flush ng inodoro o paglilinis ng kagamitan sa bahay. Minamadali naman na ng Maynilad ang pagresolba sa ilang pang may problema sa tubig. Pinaiimbestigahan na rin ito ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS. Nakaranas na rin kasi ng parehong isyu ang Manila Water nitong Miyerkules.
As long as they fix this within 3 days, they will not have any financial penalties. But that does not mean na wala po tayong magagawa.
Sabi pa ng MWSS, maaaring magreklamo ang consumer sakaling maapektuhan ang kanilang mga buwanang water bill. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.